Please. Pag nilagay ko sila sa pinakababa, sasabihin bitter. Pag nilagay ko sila dito sa B, bitter pa rin. Pag nilagay ko sila sa A, medyo bitter pa rin. Pag sa S plus, plastic. Pag dito, plastic pa rin. Saan ko siya lalagay, guys? Ah, eto na, eto na lang. Eto tugtog natin kasi ano na tayo sa sa blacklist eh.
Magulat, wag ka nang magulat. Kanta
At muna tayo. Yan
talaga. Talo na naman tayo.
Ah, wait lang, wait lang, wait lang. May tanong ako. Nung, nung dinagdag si Mushi, improve or decline? Kaya yung sumagot, improve o decline?
Kahit na binuhos
Nuhos ko ang lahat.
talo na naman tayo.
Na naman tayo. Decline na Barlo. <laughs> Ayan si Gabi. Ano sila eh. Pag dito ko nilagay, ibig sabihin top one, top two, top three, top four. Top four sila dito. I G mukhang solid. Yung liquid kasi, pambata, pambato ko rin yan. Yung Falcon, solid din yung Falcon eh. Kaso, parang si Skitter kasi tol, parang di ako na ano eh, na-amaze sa kanya eh. So, Team Falcon siguro. Better than Secret, ganun. Liquid. Talaga malakas na yung Liquid eh. Siguro kay Saberlight dito pa rin yan. Blacklist, pang top five? Top five? What do you think? So, S plus na lang natin BetBoom. Ayan, top, top two yan, top two. Top three to ha, Gaimin Gladiators, pero hindi naman sure champion. Yung mga ganyan, Gaimin Gladiators, BetBoom. Pero walang, walang Spirit, walang Liquid na solid. Ayan ha. Naging solid yung Liquid eh. Yung Blacklist, top six. Lagay natin top six, top six. Hindi, ano to, yung makatotoo lang. Makatotoo lang. Top six. Tingnan natin, top six. Top six, one six eighty, one six eighty points. Not bad. Laki pa premyo. Malaki rin ata premyo na ito. Wala, wala pa, hindi pa nakalagay prize pool, tol. So, ayan na ata. May babaguhin pa ba tayo? May mali ba tayo, tol? May mali ba tayo na dapat wala dito? Yung liquid pwedeng bumaba eh. Pero kung C thirty-three yan, class S yan ah. S plus. B L R sa B. Hindi yung B L R kasi, tol. Isipin nyo, guys. Parang, ito yung tournament na ano, pinakamataas yung chance natin kasi sa C siya. Tapos, wala pang Team Spirit. So, kung may kukunin tayong tournament, eto na yun. A R Q sa tier B. Ah, hindi ko alam eh. May chance kasing ma, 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 ma ano sila eh, malakas din eh. Pwede siguro sa B nga. Okay lang din. Okay na siguro to mga tol. Good shit na to. Yung Wawitas, kung si Pakas to, siguro lalayo yan. Dark horse yan. Sige, gaang ano lang, pag mali yan, yung sa blacklist natin, tapos pumunta siya dito, ibig sabihin, Kanya na.
Sabi ko na nga ba dapat
Oh, sabi ko na nga ba? Sabi ko na nga ba?
kinig ako sa'yo kanina.
Ayan, ayan, ayan. Okay na. Gawin mo pat puti, high, ano? Puti. Paano gawin puti ito? Ah, okay. Ito ba? White? Ay. Paano gawin puti? Gago. Okay na yan, okay na yan. Good shit na, good shit na mga tol. Save or download. Legit ba Team, Team Secret A? Oh, feel ko aggressive sila eh. The way nila mag-play ah. Parang ang sinusunod nila ngayon is si Apo at saka si MidOne. So, nakikita ko nagpa five man sila na eight minutes, nine minutes, parang kaya nila magdala ng ganong karaming hero. So, yung farm nila, hindi nila binibase sa parang sa creeps-creeps lang. So, dinadamage din nila yung kalaban, which is, mas gusto ko yung mga ganong playstyle eh. Aggressive. So, okay na yan. Top six yung blacklist sa list natin, tol. Pero kung pag walang Mushi, dito siguro natin lagay, oh. Bitter kay Mushi para alam niya na. Kasi walang team ngayon. Malay nyo, maging coach ako. O-, okay, wag, wag na, wag na tayo mag-ano. Baka may sabihin nyo, may sinasabi pa ako eh. Wala tayong sinasabi. Ha, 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 tonight. O, patugtog na tayo mga tol.
Huwag kang magdesisyon ng
Uy, my best friend.
Hello, my best friend. Kailan tayo mag-ano, magkikita?
Hindi ko alam sa'yo.
Punta tayo ng ano, Okada.
Kailan?
Sasabihan kita. Mamayang gabi or sa Thursday ng gabi, ganun.
Ge.
Pa-public playlist mo sa Spotify.
Ge.
Legit ba? Hindi ba naka-public? Paano may public to? Hmm, make private. Alam ko naka-public na eh. Check nyo nga kung nakikita nyo na, guys.
Grabe ka naman manghusga.
Gogo, pinik nyo yun. Account buyer yun, legit. Send mo na ako eh. Gcash.
Hmm. Ongos mo. Yan ang when. Sabihin mo, yan ang when. <chuckles>
Wait lang, ayaw na natin yung Gcash natin. Ayan na guys. Pa-scan nga dyan mga boss. Gago, ito yung account buyer tol oh. Pinik niya, account buyer. Ito yun eh, yung kanina tol eh. No cap. Guys, patry nga scan po ng Gcash if gumagana. Kahit di naman ganyan ang size.
Mhm.
Legit ba? Ayan, lumiliit ng konti.
<laughs> 'Pag may nagse-send lumiliit konti.
<laughs> Pinili mo yung leash kanina. Wala, no choice, tol. Okay na yan. Ay, may nag-send ten pesos, tol. Thank you.
Yun 'no, sana all.
Boss ko nakapalo sa ano. Oo, oh, nakapalo tayo dyan, tol.
Just Mix Things, thank you for the subs.
C K ba ako? C K? Okay, Chaos Knight.
Thanks for the sub.